Magandang araw sa ating lahat guys. Sa video na ito, ituturo ko kung paano ba mag-wire ng uh, ito, switch, tugang na switch guys. So iwa-wiring natin paano natin siya ikabit. Sa ganito na tugang na switch, so gagamit lang tayo ng uh, tatlong wire. Kasi yung isa dito, common na siya sa live, at ang dalawa ay itong dalawa ay papunta doon sa load. So ang gagawin na natin guys, gagawa tayo ng jumper dito. So pasok lang natin at kapag yan, medyo may tunog na na nalock na yon. So okay na yan, nalock na. Maglagay tayo dito ng common. So ito yung ating ikuha doon sa live sa source. At dito maglagay tayo ng wire, papunta na to sa ating ilaw. At dito naman maglagay tayo ng isang wire. So, so ganyan lang kadali guys. So itong may jumper, ito ikuha natin doon sa source, sa live. At itong dalawang wire ito papunta sa isang load, at ito namang isa doon sa isang load, dahil dalawang tugang ito guys na switch. So yun lang sa ngayon. Maraming salamat sa inyong panonood.